Hello mga ka Thonying, ayan po, isang magandang hapon sa inyong lahat. At samahan nyo ako, ako ay may uh, tinatarget at pupuntahan dito sa kagubatan. Ayan. Samahan nyo ako mga ka Thonying. At, uh, ako ay uh, hahanapin ko ang ate ko. Ayun, naligaw na yata ako, parang hindi ko na dito alam. Ah, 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 ah. Sayang yung gabi mga katons. Ayan mga ka Thonying, may baka. Arr! Arr! Yun. Di! Di! May hinahanap ako mga ka Thonying dito sa uh, gitna ng kagubatan at uh, nag-harvest dito ng uh, prutas. Dito yung ate ko. Kaya hahanapin ko. Dito po ito sa barangay uh, Agbugakan, Feliciano, Balete, Aklan. Di! Di! Saan ka? Ayun na doon. Wala. Yan po mga ka Thonying, ang dami. Tapos na! Ayan, ang dami pong bunga pa oh. <sighs> Mga rambutan po ito dito mga katons. Yan, daming bunga oh. Yan oh. Oh, ah, pitas ka lang oh. Hmm. Pipitas lang tayo, kakain tayo. Oh, daming guyong. Mm. Hmm. Dami. Uy. Sabihan ang kasabihan, pag maraming langgam ay matamis ang prutas. Ayan mga ka Thonying oh. Yun. Dami po yan, hinog. Ah. <clears throat> Ang daming puno ng rambutan dito. Tapos na!
Nobinta? Oo. Singkwenta dayong talatong ag tatro ninety.
Ayun, daming bunga, oh, mga ka Thonying oh. Ayun oh, grabe.
Uy, abi akuan ho. Kainit-init tayo rambutan ho ginaga.
Hmm. Tamis.
Ay, yung litsi mga puwet ay original mo.
Nakahugon. Gutok mayad.
Overripe nga no.
Ubid ano na oh. Hmm.
Overripe naman.
Sabi ni Tularin sa Manila, two hundred kilo.
Bawa?
Oh, yes.
two hundred kilo trans rambutan dito?
Oh. Hmm.
At
Ang lansones three hundred.
iya yang pamurong buo
Yung mga katonying oh. Yung harvest nila rito. Yan. Kano kilo no? Kano kuha nyo?
Hindi,
Magkano bigay mo de? Kilo?
Ha?
Kano?
Pungong piso?
Oh, nako. Grabe, guys.
Pungong piso iya?
Sampung piso lang one kilo. Ayan oh, ang dami oh.
Sa Manila?
Ito na nga, kinain na ako.
Sila sa Manila?
Hmm. Dito po ito sa ano, Feliciano, Agbugakan. Ayan, mga katonyo. Ayun ate ko, na kumukuha, nagkukuha siya ng ano. Nagkukuha ng uh, rambutan.
Pero abiro,
Over ano na yan oh. Ang daming bunga.
yat ar kabaabong rambutan. Dayang radyo sira.
Grabe ah.
Tagwa ko na pangsaka ang kabaabong.
Ayan mga katonying, at hanggang dito lang po muna ang aking uh, video.
Ato lansones ho. Uto ng lansones ho.
Uh, shout out sa maka-spot nito pag na-upload ko sa aking channel. Ayan oh. Ayan oh.
Yun.
Yan, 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 yan. Akin na yan. Wow, sarap. Mm, yan mga katonying, pulang-pula po yan oh. Mm, lutong-luto.
Uto umaga.
Hinog na hinog oh. Ayan po, at siyempre, lagi po nating tandaan ay mahal tayo ng Panginoon. Bye-bye. Bye-bye. Ang dami.